Ito ang Kawasaki Barako 2. Ang pump niya, gear, ay may kunya. Yun na nyo sa paglalagay. At yung next, yung gear sa pump. Yan, ganito lang isiting ang gear sa pump. May kunya. At yung next, yung washer. May washer sa dulo. At yung nut lock. Pitan nyo ng 19 mm socket ang lock. Kailangan mahigpit ito mga guys. Yung sa pump niya sa likod may dowel pin. Huwag niyong kalimutan ang dowel pin. Ganito ang plastada, ang forma niya sa paglalagay ng pump gear. Yan, iayos nyo sa paglalagay dyan. At yung next, yung screw, tatlo, isang mahaba at dalawang kapareha ng haba. Ang ginagamit ko sa paghigpit ng screw dyan, yung impact bit mga kamotor. Kasya ang kanyang ulo sa impact bit. Higpitan nyo ng maayos yung screw dyan kasi kung magluwag ay talagang sira ang gear nyo kapag nagluwag. Yan, dapat i-testing nyo. Ito nyo malalaman kung talagang nag-function ang kanyang pump. Lagyan nyo ng oil ng butas na yan. Ito ang gagawin nyo. Makikita nyo kapag iikot nyo, talagang nag-function siya. Oh. Yan, humihigop siya. Kapag iikot nyo, humihigop siya. Saka bumubuga. At itong kicker, may washer sa dulo. Huwag niyong kalimutan ang washer. Ganito ilagay oh. Yung spring niya, yung ilagay nyo sa may butas sa crankcase ng pauna.
Ganito ilagay ang kicker sa motor. Tapos lagyan nyo ng kuwan at saka ikutin nyo pababa. Yan o. Oh, di madali lang ilagay ang kicker. Hindi na kayo mahirapan kung ganito ang gagawin nyo. At yung kick idle gear, may washer sa dulo. Nilagyan ko ng washer para hindi lumuwag kasi may flea siya. Testing ko may flea at naisip ko na lagyan mo lang ng washer pauna. At ilagay ang circlip, huwag kalimutan ang circlip lock sa kicker, kick idle gear. At yung next, yung sa clutch ilagay. At may washer, patihaya ang washer, maglalagay kayo patihaya.
Dahil wa pala na siya natulin dahil. Wala na siya nauli.
At yung nut niya mga kamotor ay 22 mm. 22 mm ang kanyang nut lock sa clutch. Para hindi siya umikot, maghigpit ako, ay ginamitan ko ng white tools para hindi umiikot kapag naghigpit. Yan, ganito plastada, paikot. Una nyo ilagay yung clutch lining, plate clutch, clutch lining, plate clutch, clutch lining, plate clutch, clutch lining, plate clutch, clutch lining. At yung next, yung rod sa clutch, yung plate clutch pressure sa dulo. At ilagay ang spring apat. At yung nut ay yung bolt niya mga kamotor ilagay apat. 10 mm ang back race or T-rings ang ihigpit nyo sa bolt na yan.
Higpitan nyo ng maayos mga kamotor yung hindi magluwag. Ganito mag-install ng mga plate at saka yung clutch lining. Huwag yung ikakamali. Yung dyan mga kamotor may dowel pin at may o-ring. Huwag yung kalimutan ang o-ring dyan kasi dyan lumalabas ang oil pump. Yung oil pump niya mga kamotor, dyan lalabas. Kailangan may o-ring, huwag yung kalimutan. At yung dowel, huwag yung iwawala. Malaking pakinabang yung dowel na yan. At ilagay na ang crankcase at higpitan.
Kuan Mario.
So ngayon, ituturo ko sa inyo ang oil filter sa paglalagay. Dapat yun na nyo ang butas. Yung may butas, oh, yung spring. Sa likod ang spring. Yung may butas, dapat nakatutok sa takip. At yung takip niya may mga butas-butas dyan, no? Ganito. Dapat sa itaas ang butas-butas sa takip. Dapat hindi kayo magkakamali. Yung oil filter niya, huwag yung ibaliktad, at saka yung takip niya, yung cap sa oil filter mga kamotor, huwag yung ibaliktad kasi yung cap sa oil filter niya may butas sa taas. Dapat itutok niyo ang butas, ang yung butas sa crankcase at yung butas sa cap. Kasi isang pagkakamali nyo lang ay sira ang motor yung Kawasaki Barako to. At kung nagkakamali kayo sa paglalagay ng fuel filter at saka yung cap, dapat tandaan nyo, huwag yung sa walang bahala itong tinuturo ko. Dapat sundan nyo ito kasi ito ang tamang paglalagay ng oil filter. At salamat.